So tara guys, samahan nyo ako. Magagawa tayo ng sample nito guys, yung sa ginagawa natin kanina. So lagay natin dun sa bano, dun sa may tali. Sana samahan nyo ako sa mga kabakya dyan natin kung paano natin gagawin to. Subukan lang natin kung pwede ba yung ginagawa natin o hindi. So yung manok natin is nandun sa labas, yung ipapakita ko sa inyo. So yun. Ito siya yung manok natin. Yan. Ito siya. So yung lubid niya, ito yun. Yung lubid. So pasensya na kayo guys sa ano namin, sa yung sa area namin. So ngayon, ito siya, yung dito, ito yun siyang kanina. Yan siya. Yun. Tinatanggal ko yun dito. Tsaka papasok ko yung ano dito, yung tawag niyan, yung lubid. So pasensya na kayo guys, wala tayong ano eh. Wala tayong taga-video. So ang mangyayari ngayon, sariling sikap lang tayo eh. So lang guys ha. Kuha tayo ng para maging maayos yung ano natin, yung kuha. So ngayon, ikot lang tayo dun sa kabila. So ngayon, ang mangyayari nito ngayon, ito siya. Balik tayo dun guys ha. Sana naman hindi kayo sumusuporta sa akin. So ngayon, nandito lang kasi ako sa ano, sa loob ng bahay. Maulan kasi. So ngayon, ito, dito ako. Yung gagawin ko, papakita ko lang sa inyo dun kung ano yung gagawin ko dun sa may bote. So dito lang ako. So guys, papakita ko sa inyo to, ganito. Yan siya, nakaganito yun siya. Yan. Naka ano to siya, yung nakaganito. Ito siya, yung gagawin natin ito siya, ibabaon natin sa lupa. Hanggang dito lang. Hanggang dito. Dito lang yung ibabaon natin guys, yan. Yan. Diyan lang sa may ano. Ito yung ulo niya, dapat to nakalitaw to sa lupa. So yung gagawin ko, ito yung manok natin. Yan siya. Tanggalin natin guys ha.
Yan. So, mangyayari nito, tatanggalin lang natin to. Tapos, ito siya, pasok lang natin dyan. Yan. Dun sa may ibabaw. Dun. Yun. Tapos, pagkatapos niya yun siya, pag napasok na, yan siya. Ay, tatali lang natin to. Yan siya. Yan, yung dulo. Para yung sakto lang siya sa dun sa may butas. Yan siya. Yan siya, guys. Oh. Nakita niyo yun. Nasa loob siya. Yan. Ang ano nito, mangyari. Yan siya, pag ganyan. Eh, ano na lang natin hanggang dun sa dulo. Nakaganyan lang siya. Yan. Then, itakip lang natin. So, ngayon, hihigpitan lang natin siya. Para yung mga scrap natin dyan, kabakyard, may pakinabang naman. So, doon mamaya, ipapakita ko doon sa ano, titingnan natin kung hindi mahugot pa ba ng manok to, hindi. Doon sa lupa, babaon natin to sa lupa mamaya pag huminto yung ulan. So, sana samahan niyo ako guys, mga nagmamanukan dyan. So, yun siya, yung mangyayari. Ito. Nakalambitin ko siya ngayon. Tapos, mamaya doon, babaon natin dito sa lupa. Kasi para, ano lang siya, yung ikot lang. Yan siya. Tapos yung manok natin, nakatago kasi yung manok natin. Yan siya. Yun siya yung sa manok natin. So, mamaya-maya siguro pag nahinto ang ulan, so punta tayo dun sa area natin. Yung area kasi natin, andun. Dun, masyado pa kasi malayo. Dun, oh. Pakita ko lang sa inyo. Nakita nyo yun guys, yung maraming green dun. Yung may mga tipi na nakita nyo. Doon tayo maglalagay mamaya. Kasi bago lang tayo naglalagay dun eh. Ng ano, manok. Naglipat kasi ako. Kasi dito sa ano, area natin, nakita nyo yung ano, gagawin daw ng kardina ng partner ko. Gusto niya yung mag tanim-tanim. Kita nyo yung sa manok dun. So, that's all for today. See you next. Samahan niyo lang ako guys. Sana hindi kayo magsawang mag-suporta sa akin at sa partner ko dun sa YouTube channel namin. Babu, don't forget to click the notification bell para always kayo maging updated sa channel namin. Yahoo!